Ano-ano kaya ang mga dapat abangan sa selebrasyon ng ikadalawampung taon ng Cinemalaya na isa sa pinaka-inaabangan independent film festival ng bansa? Upang malaman, panoorin po natin ito.
Bahagi na ng buhay ng bawat Pilipino ang pelikula. Minsan pa nga ito ang nagiging daan natin upang maglibang at takasan ng mundo ng totoong buhay kahit panandalian lamang. Para naman sa mga filmmakers, biyayang maituturing ang mga film festival upang maipamalas at mahasa ang kanilang galing sa paggawa ng pelikula. Tulad na lamang ng prestihiyosong Cinemalaya Independent Film Festival na layuning matulungan at mabigyan ng pagkakataon ng mga Filipino filmmakers na mabigyan ng hustisya at maisakatuparan ng kanilang pelikula sa pamamagitan ng film grant. Kaya naman sa selebrasyon ng ikadalawampung edisyon ng Cinemalaya Film Festival na may tema sa taong ito na Loob, Lalim, Lakas. Mahusay at kakaiba mga kwentong tampok dito. At yan ang muling nais patunayan ng mga bumubuo sa taunang Independent Film Festival na ito.
Yun yung mga subject matter na hindi tinatackle sa mga commercial, you know, uh, commercial films. Uh, you have the influence of the independent cinema sa- even in the commercial films now, in the sense that it has a, in an individual voice. Hindi na siya really relying on formula. Yun ang nawala. A formula in the sense na parang they, you know, when they stream it, for example, may mga ano pa rin, they categorize them according to type of. But within their, ano, their, within their category, uh, they're able to, to, ano, to, to tackle themes that are normally not the themes that you would see like on television or
Dinaluhan ito ng mga kilalang bituin na umarte mismo sa iba't ibang entry sa dalawang kategorya na binuhos ang kanilang talento sa pag-arte upang mabuo ang kanilang pinagmamalaking pelikula. Tulad na lang ni Marian Rivera na bibida sa full-length film na Balota. At ayon sa aktres, ay the best ang naging experience niya sa kanilang ginawang pelikula.
Hirap din kasi dayain ng mga eksena. So parang mas maganda siguro. Sabi ko nga, itong mga scar na ito at kung ano man yung na-experience ko dito, lahat naman ito lilipas. Pero yung one hundred percent na ginawa ko ito, hindi ko na maibabalik yun.
Bukod sa Balota, kasama din sa mga kalahok sa full-length category ang pelikulang Alipato at Muog, An Errand, Gulay Lang Manong, Kantil, Kono Basho, Love Child, The Hearing, The Wedding Dance at Tumandok. Mapapanood ang mga nasabing pelikula sa darating na August two hanggang eleven sa taong ito sa mga piling sinihan sa Metro Manila na tiyak ay magugustuhan ng mga film enthusiast. Sa mga ganitong film festival, nangangahulugan lamang na hindi pa namamatay ang industriya ng pelikula kung ang mga ganitong festival ay susuportahan tulad ng pagsuporta natin sa mga banyagang palabas.